Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome to my vlog. Barag na barag ang T V host comedian na si Joey De Leon sa netizen matapos magbitiw ng insensitive joke sa programa nilang sa T V five. Trending ngayon sa social media ang komedyante dahil sa pagbibiro niya sa episode ng kanilang noontime show nitong September twenty-three na may connect sa suicide. Nangyari ito sa segment ng Give Me Five kung saan kailangan magbigay ng contestant ng limang bagay na isinasabit sa leeg. Tanging necklace lang ang naisagot ng contestant. Sa katapusan ng round one, biglang nagsuggest si Joey ng isa pang bagay na pwede raw isabit sa leeg. Lubid, lubid, nakakalimutan nyo ang birong hirit ni Joey. Ang paniwala ng karamihan sa nakapanood ng programa, ang isinasuggest ni Joey ay may kaugnayan sa pagpapakamatay. Napaka-insensitive raw ng joke ng T V host, lalo na sa mga taong nagluluksa pa rin ngayon dahil sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng pananakit sa sarili. Narito ang ilan sa mga reaksyon ng netizen sa T V host at komedyante kung saan tinag pa nila ang movie at television review ng M T R C B pati na ang chairperson nitong si Lala Sotto. Really, mga bagay na sinasabit sa leeg ay lubid. Really, Joey De Leon, Lala Sotto, ano na? Joey De Leon, deboto ka ng Catholic Church, di ba? Bakit mo gagamiting punchline ng lubid sa leeg? This is a trigger warning clip about suicide and Joey De Leon can't shut his mouth. Ang lala ni Joey De Leon, tumandang paurong talaga. My mom's an Eat Bulaga fan ever since pero never talaga ako natuwa sa Joey De Leon na yan. Bukod sa corny na mga jokes, bastos na, pangit pa ng way ng pag-iisip. Kasunod nga nito ang panawagan ng mga netizen kay Lala Sotto na kastiguhin at parusahan din si Joey tulad ng ginawa niya kina Vice Ganda at Ion Perez. It's Showtime got suspended for doing something completely normal. Joey De Leon again making problematic, insensitive jokes about mental health and their show still goes on. Tapos sasabihin nila ang pagkain ng icing ay criminal act. Sana naman isipin nila na hindi criminal act ang pagkain ng icing. Yung pagsasalita ni, ni Tanda, matindi. The way he said it, parang joke lang. Inulit-ulit pa. What if mapanood to ng someone na may mabigat na pinagdadaanan at yun ay ang matrigger ang nasasabi niyang spiritual conviction mo dito, Lala Sotto? Sabi ng M T R C B, mas masahol pa rin daw kumain ng icing ng cake kaysa sa magbiro tungkol sa pagpapakamatay.
Mas triggered warning pa rin daw ang icing na cake at ganon ang mindset nila. Basta E A T host, okay lang daw. Galaw-galaw, Lala Sotto, palagi kang trending. Joey De Leon, ipahinto mo na, baka sabihin mo manghingi lang ng sorry. Inumpisahan mo sa Showtime eh yan, tuloy. Matatandaang pinatawan ng M T R C B ng twelve-day suspension ang kalaban ng E A T na It's Showtime dahil sa pagsubo ng icing ni Vice at Ion sa Isip Bata segment gamit ang kanilang daliri. Viewers have lodged multiple complaints before the M T R C B concerning the show's twenty-five July two thousand twenty-three episode wherein the program host allegedly acted in an indecent manner during one of its, its segment Isip Bata, ang bahagi ng resolution ng M T R C B. Thanks guys for watching and God bless everyone.